Yung mga taong nag-aangkin ng Islam, sinasabi niya na siya ay Muslim, pero hindi naman niya isinasabuhay yung totoong diwa ng pagiging Muslim. Hindi nagdarasal, hindi niya sinusunod yung utos ni Allah, so hindi siya matatawag ng Muslim. Kaya ang nangyayari, nadudungisan nila tuloy yung imahe ng Islam. Mm. Ah, kayo naman, dahil sa hindi ninyo inaalam yung totoong kahulugan ng Muslim, hindi, hindi kayo nagtatanong, hindi ninyo inaalam kung sino talaga yung talagang Muslim, eh, akala ninyo yun na yung mga Muslim. So hindi po yun. Ang Muslim, siya yung sumusunod at sumusuko, tumatalima sa utos ng Allah. Hindi porke pinanganak ka bilang isang Maranao o ipinanganak ka Maguindanaon, ipinanganak kang Arabo o ipinanganak ka sa Mindanao, kahit pa ipinanganak ka pa sa mga bansang Arabo, kung hindi mo naman sinusunod ang utos ni Allah, hindi ka matatawag ng Muslim. Wala yan sa tribo, wala yan sa lugar, bagkus nasa paniniwala, gawain yan. Okay? Nasa kung papaano isinasabuhay ng tao yung utos ni Allah. Kung papaano isinasabuhay ng tao yung katuruan ng Islam. Ito, mga kasama kong ito, dati sila mga Kristiyano. Mga waray sila. Sa Samar yung iba, yung iba ay sa Leyte, mga waray sila. Nung nag-Muslim sila, pumasok sila sa Islam at uh, kanilang isinabuhay yung turo ng Islam, doon natawag sila ng mga Muslim. So kahit na sila ay hindi pinanganak sa Mindanao, doon sila ay pinanganak sa Samar, doon sila ay pinanganak sa Leyte o kaya sa Visayas, dahil sa sila ay pumasok sa Islam at isinabuhay nila ang Islam, natawag sila na sila ay mga Muslim. Kahit na yung tao ay pinanganak sa Mindanao, kung hindi naman niya isinasabuhay ang Islam, hindi siya matatawag na Muslim. Kahit na tawagin pa niya yung sarili niya na Muslim, hindi siya Muslim sa pananaw ni Allah. Kung hindi naman niya isinasabuhay yung katuruan ng Islam. So yun, uh, mali yung inakala mo na kapag mga Muslim ay may hilig sa gulo, mali yun bro, mali yun. Aralin mo kung ano talaga yung Islam. Yan ang mensahe namin sa iyo. Diyan mo makikita ang kagandahan ng Islam. Ito mga taong to, kung hindi nila inaral yung Islam sa makatarungang pamamaraan, hindi nila makikita yung katotohanan sa Islam. Kung nakikinig lang sila sa mga bali-balita na walang katotohanan hinggil sa mga Muslim, kung nakinig lang sila sa mga social media na uh, puro paninira lang sa mga Muslim, kung yun lang yung pinapaniwalaan nila at hindi sila nag-aral sa Islam, hindi nila makikita yung liwanag ng Islam at hindi sila magiging Muslim ngayon. Pero dahil sa nag-aral talaga sila, pinag-aralan nila yung Islam, Pinag-aralan nila kung sino talaga yung mga Muslim, kung ano talaga yung katuruan meron ng Islam, dahil doon ay ginabayan sila ni Allah hanggang sa sila ay nag-Muslim. Payo ko sa'yo, kabayan, yun din ang gawin mo. Nakikita ko sa'yo na parang naghahanap ka ng katotohanan. Payo ko sa'yo, maging bukas ka sa pakikinig sa totoo ng Islam. Aralin talaga yung Islam, hindi yung uh, uh, nakikinig ka lang sa uh, chismis o sa, kaysa mga paninira ng mga tao sa mga Muslim. Yun ang maipapayo ko sa'yo na magtanong ka, gaya ng sinasabi mo ngayon. So, alhamdulillah, nasasagot natin na maayos kasi totoong Muslim at totoong may alam sa Islam yung tinatanong mo. So, uh, mag-ingat ka rin sa tatanungin mo, baka yung matanong mo ay uh, wala rin alam sa Islam kasi hindi lahat ng nagpapakilalang Muslim ay paalam sa Islam. Katulad niyo rin, ha? Marami mga Kristiyano na eh, alam-alam sa Biblia.